Isang pulubi ang naglakas ng loob na ipagtapat ang kanyang pag-ibig sa isang babaeng doktor sa harap ng maraming tao. Ngunit siya ay tinanggihan nito. Napaiyak ang pulubi at nagtanong kung bakit. Sinabi ng babaeng doktor na hindi niya gusto ang mga pulubi. Sobrang nasaktan ang lalaki, ngunit hindi na siya namilit at umalis na lang. Ilang araw ang lumipas, muli siyang nagpakita at muling ipinagtapat ang kanyang pag-ibig at sa pagkakataong iyon mayroon na siyang trabaho bilang construction worker. Ngunit muli siyang tinanggihan. Sabi ng babae, hindi niya gusto ang mga taong walang pinag-aralan. Wala nang nagawa ang lalaki kundi tumalikod na may mabigat ang loob. Makalipas ang tatlong buwan, muling nagpakita ang lalaki, inihayag niya ang kanyang pagmamahal gamit ang mahigit sampung iba't ibang wika. Ngunit hindi pa rin nagbago ang resulta. Sinabi ng babaeng doktor na gusto niya ng mga taong matagumpay sa kanilang karir. Tahimik na tumalikod ang lalaki at umalis. Inakala ng doktor na tuluyan na itong sumuko. Ngunit makalipas ang tatlong taon, bumalik ang lalaki at isa na siyang milyonaryo. Ngunit muli siyang tinanggihan. Ang sabi ng babae, hindi niya gusto ang mayayaman at gusto niya ng mga gwapo. Akala ng babae susuko na ang lalaki, ngunit ilang araw lang ang lumipas, muli itong nagpakita. At sa pagkakataong ito, binuhos niya ang lahat ng kanyang kayamanan para sa pagpaparetoke at maging gwapo para sa doktor, pero tinanggihan uli siya nito.